Hello everyone! Sa hindi pa po nakakaalam at sa wala pa po ng ganitong sa inyong account, manood po kayo sa aking munting tips kung saan nyo po ito makikita. Lagi po akong nagpo-post at nagbibideo ng katulad nito sa hindi pa masyado marunong sa kanilang account. Ito po ang aking munting tips para magkaroon kayo ng ganito. Baka hindi pa po kayo naka-on ng inyong daily checklist, dapat po i-on nyo na po yan para magkaroon kayo ng ganito. Saan po natin makikita? Pumunta po tayo sa ating account at si dashboard at hanapin natin dito ang Professional Mode Guide. Dito po natin isi-set up or i-on natin dito ang your daily checklist. Ayan guys, oh, i-on nyo po yan para magkaroon ng your daily checklist ang inyong account. Katulad po nito guys, oh, yan po.